Sa tuwing magbibigay po ng pahayag at talumpati eto si Philip Salvador, madalas niyang pinagdidiinan na kuno ay walang magnanakaw na mga Duterte. <laughs> Wala daw magnanakaw ng mga Duterte. Ayan, yan po ang ikababagsak nyo, Mr. Philip Salvador. Akala nyo talaga na andyan pa rin at matutulungan at maiaangat kayo ng mga Duterte. Pero bukod dyan, eto na po yung pinakamalaki pala talagang baho na itong mga Duterte. Abay, mantakin nyo sa record muna tayo. Kasi ang sabi dito, ang Quezon City daw, 100 million. Noong 2023 ito, 2023 lamang. Ang pinag-uusapan po natin ay confidential fund. Kasi ang titulo na itong article, Davao City Confidential Fund Overload. Dahil confidential fund daw ng Davao City ay higit pa sa confidential fund ng pinakamayamang bansa or city sa ating bansa kung pagsamahin. Ano ba yung mga cities na yon? Quezon City, Makati, Manila, Pasig, Taguig, Parañaque, at Mandaue City. So sa Quezon City, 100 million, Makati, 240 million, Manila, 120 million, Pasig, 0, Taguig, 0, Parañaque, 49.5 million, at Mandaue, 20 million. Na-impress ako doon sa Pasig, 0. Kasi, totoo, bakit, para saan ba kasi yung confidential fund? Eh, meron namang, 'di ba, kung intelligence fund ang pag-uusapan din, meron namang intelligence fund sa national government. At naandyan naman ang mga ahensya katulad ng PNP, NBI at ng iba pang ahensya para, yun nga, para sila yung mga siwa sa mga confidential issues ng ating bansa, halimbawa, lalo na sa seguridad ng ating lipunan. Pero, yun nga, 529.5 million ang inabot po or ang confidential fund po sa Davao alone noong 2023. Di hamak daw na mas malaki pa sa pitong pinakamayayamang syudad sa ating bansa. O ano ang ibig sabihin nito? Ito ay talagang katakataka. Bakit? Akala ko ba safest city yung Davao? Bakit ganito kalaki ang confidential fund? Ito ay pinuna siyempre ng maraming mambabatas, kasama na rin si dating Senator Leila de Lima. Pero ang nakikita natin ngayon, ito yun, oh.
Ang confidential fund na nagastos daw ng Davao City para sa 2023 ay mas mataas kaysa sa mga kumpidensyal na gastos naman ng pitong pinakamayayamang lungsod sa bansa. Bakit nga ba nagkaganito? Bakit umabot sa ganito kalaki? At kung tutuusin ha, isa ba sa pinakamayamang syudad itong Davao City? Baka kasi hindi. Ito daw ay isang napaka-scandalous na record. Only the Dutertes can achieve. Davao City's confidential funds are more than that of the seven richest cities combined. Ito, dapat daw mag-sink in na to. Itong figure na ito on how much of that half a billion in tax money goes to corruption. Bakit? Para daw or to feed daw the Duterte war chest. Ganyan lang talaga mangurakot ang pamilyang ito. Ganito daw kalala ang pangungurakot ng pamilyang ito. Tapos ano? Una, ituturo. Magtuturo kung sino yung kurakot para sa kanila, yung mga kalaban nila ang ituturo na kurakot. Pangalawa, magmamalinis itong mga ito na akala mo talaga mga simpleng tao. Yung sobrang kadramahan po nitong mga Duterte ay hindi niyo pa rin ba na napupuna? Oh, yan po ang malalang problema ng ating bansa. Ito po ang malaking problema ng ating bansa. Bukod pa siyempre sa alokasyon sa isa sa mga Duterte noong nasa pwesto si Digong. Alokasyon na umabot ng 51 billion pesos. Pinakamalaki sa record din ng lahat ng kongresista. Malala po ito. Hindi po ito basta-bastang corruption. Hindi po ito simpleng anomalya lang. Ito po ay pinakamalaking panggagago sa ating bansa. Panggagago dahil sila pa po kuno yung malilinis at nagkukunwari nga na mga honest, na hindi corrupt. At yun nga, ang sistema, gagamit yan ng mga trolls, mga social media influencers para sila ay pabanguhin, para sila ay, or para gumawa ng mga propaganda para sa kanila. At sisiraan naman yung kuno ay mga taong nagtatrabaho naman talaga, yung mga nasa gobyerno na nagtatrabaho ng maayos at may totoong malasakit at pagmamahal sa ating bansa. Ang lala ng sitwasyon na ito. Kaya totoo na pag mawala ang mga Duterte sa lipunan natin, sa ating gobyerno, siguradong unti-unti tayong malalagay sa ayos. Good luck.